Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. For today's video ay pag-usapan natin kung ano nga ba yung mas maganda, ang magkaroon ba ng regular post o kaya naman ay maging isang reliever. Bago natin talakayin kung ano nga ba ang mas maganda sa dalawa, pag-usapan muna natin kung ano nga ba ang pinagkaiba nila upang sa ganon yung mga baguhan dito na manonood ay makarelate sa atin at makapag-decide sila kung ano nga ba yung dapat nilang piliin, ang maging regular posting ba or maging reliever. Kapag sinabing regular post, ikaw na gwardiya ang mayroong regular posting na kung saan ikaw yung ipinakilala or in-endorse ng agency sa employer na talagang araw-araw na magbabantay sa post na iyon. Wala kang kaagaw sa schedule dahil ikaw talaga yung gwardiya na naka-assign na magbantay sa post na iyon araw-araw. Ngayon naman, dahil nga araw-araw ay mayroon kang pasok, kapag dumating yung time na hindi ka makakapasok dahil halimbawa day off mo or mayroon kang emergency na kailangan lakarin, yung araw na hindi ka makakapasok, ang papalit sa'yo or magjo-duty sa post mo ay ang tinatawag na reliever. Ang mga reliever, sila yung gwardiya na pumapasok sa duty ng regular guard na hindi makakapasok o kaya naman kailangan mag-absent. Ang mga reliever ang gwardiya na pansamantalang pumapasok sa duty ng mga regular guard sa oras or araw na hindi sila makakapasok sa kanilang mga duty dahil sa kung anumang kadahilanan. Maaring mayroon silang emergency o kaya naman day off nila. Kung ilang araw hindi makakapasok ang mga regular guard sa post nila, yun din yung araw na pansamantala silang papalitan ng mga reliever. Ngayong na-explain ko na, kung hindi mo pa rin talaga naiintindihan ang pinagkaiba ng dalawa, yung regular guard ang talagang gwardiya na naka-assign na magbabantay sa post na iyon. Ngayon, kapag dumating yung araw na hindi siya makakapasok dahil sa kung anumang kadahilanan, yung reliever ang pansamantalang papalit muna sa kanya. Siya muna yung magjo-duty sa post na iyon. Kung ilang araw hindi makakapasok yung regular guard doon, yun din yung bilang ng araw na yung reliever muna ang pansamantalang papalit sa duty niya. Ngayon, kung hindi mo pa rin talaga naiintindihan ang pinagkaiba ng dalawa, subukan mo munang i-replay itong video at ulit-ulitin mo hanggang sa maintindihan mo na. Ngayon naman, pag-usapan natin kung ano nga ba yung advantage at disadvantage ng bawat isa nang sa ganon ay matimbang mo sa sarili mo kung ano ba yung mas bagay sa'yo. Unahin natin ang advantage at disadvantage ng mayroong regular posting. Unahin natin dito sa advantage. Ang unang advantage niya, araw-araw ay mayroon kang pasok. Hindi ka mamomroblema sa duty dahil nga araw-araw ay mayroon kang pasok dahil nga ikaw yung gwardiya na talagang naka-assign na magbantay sa posting na iyon. Wala kang kaagaw sa duty, araw-araw ikaw talaga yung papasok. Pangalawa, nagagamay at namamaster mo talaga yung mga gawain o yung trabaho sa post mo. Dahil nga ikaw yung regular guard doon at araw-araw na pumapasok, nakikilala mo ng husto kung sino ba yung mga tao sa paligid mo. Nagagawa mo rin ng maayos yung mga gawain talaga na dapat gawin sa post mo dahil nga bawat post ay iba-iba yung gawain. Alam kong tunog normal lang to, pero iba talaga sa pakiramdam kapag reliever ka dahil hindi mo naman regular post yun, madalas ay nararattle ka sa trabaho kapag reliever ka lang kasi nga hindi mo naman gamay ng husto yung trabaho dahil hindi ka naman talaga yung araw-araw doon na pumapasok. Wala ka rin masyadong peace of mind kapag reliever ka kasi nga hindi mo kilala o kabisado yung mga tao doon. Ibig sabihin, kailangan hundred percent sa buong duty mo ay naka fully attention ka kasi nga hindi mo naman kilala at hindi mo gamay yung trabaho doon. Kaya advantage ito para sa mga regular posting dahil meron silang peace of mind dahil nga gamay nila yung trabaho at kilala nila yung mga tao na nandoon sa area nila. Pangatlo, kapag merong mga okasyon, kasama ka na sa mabibigyan ng incentives ng employer mo. Hindi naman sa lahat pero madalas nangyayari ito. Kapag naging close ka na kasi sa employer mo, once na halimbawa magbibigay siya ng incentives dahil sa kung anuman okasyon, halimbawa na lang ay December nagbibigay ng bonus or kaya naman may birthday, meron mga pakain, palagi ka na ditong kasama. Kasi nga itinuturing ka na nila na parte ng kanilang pamilya or parte ng kanilang kumpanya. Kaya dapat sa regular posting mo kung saan ka naka-assign, maging mabait ka, maging close ka sa mga taong nasa paligid mo, nang sa ganon kapag mayroong mga pagkakataon na mayroong kainan or nagbibigay ng incentives, ay mabibigyan ka rin nila kasi nga close na kayo. Ngayon, dumako naman tayo sa disadvantage. Una, kapag salbahe ang employer mo or, or toxic ang mga tao sa paligid mo, wala kang magagawa kung hindi pumasok pa rin araw-araw. Dahil nga ikaw ang regular post dyan, wala kang choice kung hindi makisama sa mga tao sa paligid mo kahit na nai-stress ka dahil toxic sila. Kasi kapag bigla ka na lang umalis sa post na yan at hindi ka pumasok, ang mangyayari ay mafo-floating ka. Ilang araw kang hindi makakapasok or wala kang duty. Kaya ang mangyayari ay wala kang kita or mababa lang yung sasahurin mo at mag-aantay ka pa ng ilang araw, linggo or buwan bago ka mabigyan ng bago or panibagong posting. Pangalawang disadvantage, boring at nakakasawa. Alam nyo ba yung feeling na kakagising mo pa lang sa umaga, parang ayaw mong bumangon kasi alam mo na agad kung ano yung mangyayari sa maghapon. Para bang nireplay lang yung mangyayari ngayon sa kung ano yung nangyari kahapon. Kasi nga, sa regular posting, paulit-ulit lang naman yung gagawin mo kasi isang posting lang naman nga yung pinupuntahan mo. Kaya darating talaga yung araw na sa katagalan mo sa posting mo ay ikaw na lang ang mananawa. Darating yung araw na parang ayaw mo bumangon kasi nga alam mo na kung ano yung mangyayari, wala nang challenge at wala na ring excitement. Mananawa ka na lang sa katagalan. Pangatlong disadvantage, bihira lang naman itong mangyari. Kapag walang available na reliever ay mapipilitan kang pumasok. Dahil nga ikaw yung regular posting, obligasyon mo na bantayan yung post na iyon. Ngayon kung halimbawa meron kang emergency na hindi ka makakapasok o kaya naman day off mo, ay wala kang magagawa kung hindi pumasok kahit pa meron kang okasyon or meron kang importanteng lalakarin. Kasi nga post mo yon kaya responsibilidad mo yon. Pero bihira lang naman itong mangyari. Kasi madalas sa isang buong duty, meron na dyan naka-schedule kung sino ba yung magre-reliever sa'yo sa tuwing day off mo. Nangyayari lang ito kapag meron kang biglaang lalakarin na kailangan mong biglaang mag-absent. Kasi nga, ang mga reliever ay meron ding schedule. Hindi naman sila pwedeng basta-basta lang mag-absent para lang pumalit sa pwesto mo. Kaya dapat one week before or three days before ay magpaalam ka na na hindi ka makakapasok nang sa ganun ay mahanapan ka ng reliever na papalit sa'yo.
Ngayon, dumako naman tayo sa advantage at disadvantage ng reliever. Unahin natin yung advantage. Unang advantage, makakapili ka ng posting or post. Di ba nga ang reliever ay maraming pinagdudyutihan? Siyempre, sa bawat posting na pinagdudyutihan mo, mapipili mo na kung alin doon yung mga maayos na posting. Meron kasing mga posting na toxic yung environment at salbahe yung mga employer. Ngayon, sa susunod na linggo or cut-off na bibigyan ka ng duty sa post na iyon, ay maaari ka nang tumanggi. Kasi nga, hindi naman ikaw yung regular guard na, na, na naka-assign doon. Ngayon ay maaari kang tumanggi kung hindi mo gusto sa post na iyon. Wala namang magagawa yung officer mo kasi nga ayaw mo doon at meron namang regular guard doon. Pangalawang advantage, mas mataas ang sahod mo kumpara sa mga regular guard. Kahit kasi tapos na yung schedule mo sa araw na ito, kapag mayroong biglaang emergency na kailangang pagdutihan dahil hindi makakapasok ang regular guard sa ibang posting, ay maaari ka pang pumasok. Ikaw na lang talaga yung mananawa sa duty mo. Pumasok ka hanggat kaya mo. Kumpara sa mga regular guard na fix talaga yung pasok nila bawat araw. Basta, ang mahalaga lang dito ay pumasok ka sa schedule mo at sa duty mo. Huwag kang maghahawol. Nakadepende na lang talaga yung taas ng sasahurin mo sa kung gaano ka kasipag pumasok sa duty mo at mag-reliever sa mga posting na walang makakapasok. Kaya mas mataas ang sahod sa reliever. Pangatlong advantage, hindi nakakasawa at exciting. Kumpara sa regular guard na boring, sa reliever araw-araw ay mayroong challenge, kaya nakaka-excite. Kasi nga araw-araw iba yung post mo, kaya araw-araw iba din yung environment mo, iba-iba yung mga taong makikita mo, at araw-araw iba-iba din yung gawain na gagawin mo sa post mo. Kaya nakaka-excite at hindi siya nakakasawa kumpara sa regular posting. Unang disadvantage, hindi mo na mamaster ng maayos yung trabaho at hindi mo nakikilala ng husto yung mga tao sa paligid mo. Dahil nga reliever ka at hindi ka naman araw-araw na pumapasok doon sa post na, na pinagpo-postingan mo ngayon, hindi mo nagagamay ng maayos kung ano ba talaga yung mga gawain dyan sa post na yan. Kasi nga 'di ba, bawat posting ay iba-iba yung task na ipinapagawa or yung responsibility na ibinibigay sa iyo ng employer. At, at ang isa pa sa disadvantage ay hindi mo na husto nakikilala yung mga tao sa paligid mo. Kaya obligado ka na hundred percent dapat ay nakafocus ka sa duty kasi nga hindi mo naman kilala yung mga tao sa paligid mo. Pangalawang disadvantage, hindi ka pwede mag-reliever kung wala kang motor or wala kang sasakyan. Ang reliever ay itinatapon kung saan-saan. Minsan hahanapin mo pa yung posting na pagdudutyhan mo. Ngayon, kung wala kang motor ay malamang sa malamang ay palagi kang malilate at mahihirapan ka sa transportation. Minsan ay lugi pa ikaw sa pamasahe, tapos yung pangkain mo pa kumpara sa sasahurin mo sa araw na iyon.
Pangatlong disadvantage ng reliever, last na to, palagi kang walang pasok tuwing holiday or regular holiday. Kasi nga, yung mga regular guard, halos lahat sila ayaw nilang mag-day off kasi nga double pay. Kaya ang nangyayari, ang mga reliever kapag holiday ay wala silang pasok. Kaya naman kung talagang gusto mong lumaki ang sahod mo bilang, bilang reliever ay mag-duty ka lang na mag-duty habang meron pang gustong mag-absent. Kasi kapag holiday, siguradong wala dyan gustong mag-absent kasi nga double pay. Ngayon, sagutin na natin kung ano nga ba ang mas maganda, ang magkaroon ba ng regular post or maging reliever. Ang sagot ko dyan ay depende sa'yo. Base sa mga narinig mo sa advantage at disadvantage, ikaw ang makakasagot sa sarili mo kung ano ba talaga yung nababagay sa'yo. Ito naman sa akin, base sa aking sariling opinion lamang, kung ito na talaga yung pinapangarap mong trabaho or ito na talaga yung trabahong gusto mo habang buhay hanggang mag-retired ka, ang piliin mo ay ang pagkakaroon ng regular post. Alagaan mo na yung posting na yan, magpakabait ka at alagaan mo yung mga tao sa paligid mo dahil hanggang mag-retired ka ay dyan ka na talaga. Ngayon naman, kung nagugwardiya ka lang, katulad ko dahil sa experience, gusto mo lang magkaroon ng madaming experience, ay mag-reliever ka. Kasi nga sa pagiging reliever, araw-araw ay nabibigyan ka ng iba't ibang posting. Ngayon, sa bawat posting na yan ay iba-iba yung experience na makukuha mo dyan. Kasi bawat posting ay iba-iba yung mga ipinapagawa sa'yo. Kaya kung ako ang papipiliin, kung hindi mo naman planong maging trabaho ang pagiging gwardiya habang buhay, ay doon ka na lang sa reliever kung experience lang naman ang habol mo. Ngayon guys, gusto kong marinig ang opinion nyo. Ano nga ba ang mas maganda? Magkaroon ba ng regular post or maging isang reliever? Gusto kong marinig or mabasa yung sagot nyo dito sa comment section sa baba. Pakitype nyo na lang po. Interesado kasi akong malaman kung ano ba yung magiging sagot nyo, kung alin ang mas better sa dalawa. At last na to guys, kung nakarating ka man or nakaabot ka man sa part na to, gusto kong i-comment mo sa baba kung ano pa ba yung mga bagay na dapat kong i-improve sa paggawa ko nitong video. Nang sa ganon ay ma-apply ko sa next videos na mga gagawin ko. Nang sa ganon ay mas mapaganda ko pa yung mga content na i-upload ko sa next kong video. Maraming salamat, ingat kayo palagi.